Kasama po si Meryl. Nanalo na po sila ng one hundred thousand pesos kanina. Pero siyempre, mas masaya kung makapag-uwi sila ng total cash prize na two hundred thousand pesos. At siyempre, panalo rin ng twenty thousand yung napili niyong charity. Meryl, ano ba yung napili ninyo?
Uh, National Children's Hospital sa Manila. Siyempre gusto namin tumulong sa mga batang cancer patients. Yun talaga ay gusto namin maano, matulungan.
Ayan. So, at ngayon, nasa waiting area si Mel. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Some like it hot. Oh, mainit. Yung iba naman, mas gustong malamig. Ano kaya to? Go.
Kape.
Sa trabahong ito, gumagamit ka ng gunting.
Manggugupit, hairstylist.
Name something na hinihipan.
Plastic balloon, balloon.
Ang quick shower ay tumatagal ng ilang minuto. Pag sabi mo quick shower, ilang minuto to?
<laughs> Two minutes.
Nagulat ang hold-upper dahil ang hinold up pala niya ay blank.
Police.
Let's go, Meryl. Tignan natin kung ilang puntos na nakuha natin. Some like it hot. Yung iba naman gusto malamig. Ano kaya ito? Ang sabi mo'y kape. Nandyan ba ang kape? Yep. Sa trabahong ito, gumagamit ka ng gunting. Sabi mo ay hairstylist. Survey says, wow! Name something na hinihipan. Sabi mo ay balloon, plastic balloon. Ang sabi ng survey ay, wow! <laughs> Okay. Ang quick shower ay tumatagal ng ilang minuto.
May
Sabi mo, two minutes. Ano, parang wisik-wisik lang. Wisik-wisik. Pa, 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 pa. Tapos na yan. Pa, pa. Nandyan ba ang two minutes?
Nataranta.
Wow. <laughs> Kaya pa na sumagot ng two minutes. Nagulat ang hold-upper dahil ang hinold up pala niya ay police. Yari tayo dyan. Ang sabi ng survey sa police ay, whoa! forty-four to go! Oh yeah! Let's welcome back Mel. How are you feeling, Mel? Goods, goods?
Ah, uh, I need a hug.
Goods, goods? Yeah, you got that.
Power hug!
All right. Well, um, hug din yun dahil natutuwa ako para sa inyo. Dahil si Meryl ay nakakuha ng one hundred fifty-six points. Oh So meaning, forty-four to go. Kayang-kaya mo to, Mel. <laughs> At this point, makikita ng viewers sa bahay ang sagot ni Meryl.
Sige.
Give me twenty-five seconds on the clock. Here we go.
Some like it hot. Mainit. Yung iba naman, mas gustong malamig ito. Ano kaya ito? Go.
Ice cream.
Sa trabahong ito, gumagamit ka ng gunting.
Ah, doktor.
Name something na hinihipan.
Ah, pagkain na mainit.
Kung yan, pag sinabing quick shower, tumatagal ito ng ilang minuto.
Five minutes.
Nagulat ang hold-upper dahil ang hinolda pala niya ay blank.
Walang pera.
Let's go. <laughs> Well, forty-four points. Okay, some like it hot. Yung iba naman gustong malamig. Ano kaya ito? Sabi mo ay ice cream. Ang sabi ng service sa ice cream ay... Okay. Ang top answer ay kape. Nakuha ni Meryl. Uh, ito naman. Sa trabahong ito, gumagamit ka ng gunting. Ang sabi mo ay doktor. Ang sabi ng service sa doktor ay... Whoop! Hairstylist, top answer. Or barbero, nakuha ni Meryl. Name something na hinihipan. Ang sabi mo ay pagkaing mainit. Ayan. Ang sabi ng survey dyan ay... Hop, meron. Kandila ang top answer natin dito. Now, nagulat ang hold-upper. Kasi ang hinolda pala niya ay blank. Ang sabi mo ay walang pera.
Walang pera.
<laughs> Malungkot yan. Ang sabi ng survey ay, hop, top answer ay police. twenty-four to go. Okay. Ang quick shower. Ah, pag sinabing quick shower, sabi mo ito ay tumatagal ng five minutes. Ah, pwede, pwede. Nay, Nay, pwede po kayo dito sa gitna. Dahil uh, nandito po kayo, kayo po magsabi ng survey says para ma-reveal natin sa board.
Okay, services.
Top answer. Congratulations sa Soriano family. Nanalo po kayo ng total two hundred thousand pesos sa araw na ito. Woo! Ano pong masasabi niyo sa inyong pagkapanalo, Inay?
Happy, happy ako syempre dahil unang-una, nakakaloka, no? Magugulat ka na, ha? Ando na?
Wow, ang galing, ang galing ng mga sagot ninyo. Congratulations.
Galing!
At syempre maraming salamat sa inyo, Reyes Sangre family.
Yes! Oo, nag-enjoy kami as always. And congratulations, Inay! Anak! Ang galing nyo, ha? <laughs> Mel, of course, Meryl and Mikey, congratulations, you deserve it.
Oh my goodness.
Galing.
Thank you. Congratulations. Wow. Bukas, tuloy-tuloy po ang Hulyo Panalo at uulan ng saya at pabaha ng papremyo kahit maraming maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family!